Alimango.
Magkakano yung ganyan daw?
Kano yung maliit?
Babae ba yan? Ah, two hundred isang kilo? O, akala ko, akala ko lahat na yung ano.
Per kilo po tayo.
Ah, per kilo.
Patingin nga po niyan.
Hindi mo kami mga babae. Mga lalaki.
Wala.
Lalaki.
three hundred na lang. Kapanghan po yan, di po yan.
Wala na, wala nang tawad yun?
Walang bawas.
Walang bawas?
Magkano po ba?
Magkano daw?
two hundred din.
Ha?
two hundred.
two fifty.
two fifty.
two fifty.
two hundred gusto mo?
Oo.
Hindi po. Wala na isang ito.
Pero mura na yung three thirty. Mura na yung three thirty kilo, di ba? Bili ko nga four hundred eh. fifty? three fifty, three fifty. Yung three thirty ka ako yung full, mura na yun.
Kaya lang, dalawang kilo bili dito ah.
Ha?
Dalawang kilo.
Eh ano, bebenta ko na.
O, benta mo yung iba ah.
<laughs> Oo, bebenta ko. Iyan ba dyan, magkano? Yung sa gantong kalamalaki pa.
Ha? eight thirty din natin.
Ah, three thirty din, ganyan kalaki.
Ang bawas, bes.
Ano daw? Ah, doon, daming isda, oh. Bibili, bibili ako niyan. Dalawang kilo, di ba?
Bes, mo ako yung ating gawa. Gawa tayo gusto mo.
Pwede na yan, ganyan kalaki.
three thirty. Baka mawalan ako ah. Aba.
Ba't walang tahong? Sinabi mo na.
Opo.
Ayan.
Kano?
Maliliit. Ganito, ito. Maliliit siya.
Kano tilapia?
Five, seventy.
Tingnan natin doon, oh. Anak mo yata.
Eh, ano yung sa hipon?
Dali lang.
Ah, babalikan mo.
Babalik ako.
Sinabi mo babalikan mo.
Dali, yung sa Ate Jenny. Balikan ko ah.
Ano?
Jenny.
Ano?
three thirty daw ah. three thirty. Tignan ko lang dito.
Saan? Ayun o, alimasag. Gusto ko yan.
Dali lang po mamaya. Eh, may-ari na niya.
Ha? Ay, ganun ba yun? <laughs> Ano yan?
Pusit.
Pusit.
Kuya, magkano?
one seventy.
Ha?
one seventy.
one seventy raw ah.
Pusit. Laki. Pwede, ano, sabi mo, ang bilihan dito, ganun.
Dalawang kilo lang. Hindi pwede bumili isa.
Ay.
Ilan?
Dalawa.
Dalawang kailan. Malaki. Maliit lang.
Ganito lang.
Ay, naslamsik.
Wala kayong ganito.
Meron na. Box lang.
Ay, taba, ate, tabang isda.
Ako tuloy walang ano. Wait lang ah.
Ano yun?
Babalikan ko. Hindi, titingin lang tayo.
Ah. <laughs>
Ito malaking bangus eh. Ewan ko lang kung malaking
Ay, ang laki ng bangus. Ba't walang tahong?
Ayan yung lobster mo.
Ay, nalimasag.
Ayan, tilapia native.
Ito maliliit.
Maliit. Alimasag gusto ko.
Kalimasa gusto.
Maliit eh.
Ay, maliliit na ano, limango.
Alin ba doon?
Alimango, gusto mo ere? Ere malaki. Mataba, sure.
Kasusan pala.
Oo. Ako na nga. <laughs>
Ako sin, no? Magkano ba yun?
Ere, tingnan mo rin niya.
Pagka ganyan pala halos pare-parehas ang tinda, ano?
Hmm, karaniwan yun.
Ano yung alas diyes nandito na kayo, ganun?
nine thirty.
Ah, nine thirty ba? Sabi sabi ni Gabriel.
Pero ang bentahan, maya-maya pa talaga.
Ah,
Kaya lang, pag nine thirty, nakakadkad ng ganyan. Kung ano gusto mo, pwedeng na itabi.
okay na yon.
Hindi mo lang pwedeng ilagpas pa ng bahagya.
Ah, oo.
Baka manitay, nagbabantay.
<laughs> Kami nagbabantay talaga.
Hmm, nagbabantay.
Init oh, ang dami. Ngayon lang ako napunta dito. Hindi. Ibig sabihin, may ilog pa dyan.
Kahit ilog na yan.
May ilog na yun.
Ilog na yan katabi ng
Teka, mamaya titignan ko yung ilog. Nakakita ng itlog. Bangka. Ay, ito. Malalim pala eh. Malalim siya. Oh, nakakamiss yung ano. Dati ganyan, nag-aandar kami. Sinasama kami na anda kung saan saan doon. Galing, no? Ayun, may dumadating na bangka. Diyan nadaan yung mga ano, yung mga isda. Diyan na ano, di ba? Medyo at saka malalim ang ano, malalim. Daming bangka, oh. Nakapag-vlog pa. Yo. Wala. Daming tao. Dami din tayong mabili. Tapos babalikan natin yung hipon na, no? Hipon lang ba yung ano natin babalikan?
Ay, sa taboy.
Sila po yan doon sa kaya ano.
Hindi, mamaya na lang. eleven pa kasi.
eleven pa. Ano na bang oras?
Ewan ko, wala.
Michael, ilaw naman po yung pag uh,
Ay, iilaw ko, pe.
Ay, pag-iilaw na, uwi na tayo. <laughs> Halika na, kunin mo na hipon.
Hindi pa nagbibigay po yun.
Bali, ang bangus at saka galunggong sa amin dyan, ha? Saan ba yung bangus na yun? Ay, di. Hipon, hipon. Asan ba yun? Dito. Ay, dito pala. Magkano nga ba yun? three thirty? Na, bumalik ulit tayo dito ng bang. Hindi na tayo bibili kasi may bangus na. Ah, dito.
Mamaya pa po kasi alas onse.
Mamaya pa.